Hindi ko alam na nagtitrending na pala yung hose na binili natin na to guys. Kasi napakatagal na to sa akin. Ngayon nagtitrending na siya kasi sobrang ganda nga naman niya. Kapag binili mo yung hose na to, may kasama na nga itong nozzle. Ayan. Pihit-pihitin mo lang dyan para magbago yung mode ng kanyang spray. Ayan, tingnan nyo. Pwede rin siyang high pressure. Sobrang lakas nito guys. Ayan, at ang layo ng kanyang napupuntahan. Ayun, sobrang layo, di ba? Oh. As in, kahit malayo ka, makakapagdilig ka. Pwede mong gamitin sa sasakyan, pandilig, panlinis ng bahay, ng bintana. Bale, twenty meters nga pala ang binili ko at kailangan kasama na to agad kapag binili mo siya. Kaya naman sulit na sulit na siya guys. Meron siyang five meters, ten meters, depende kung ilan lang haba na gusto nyo. Kaya kahit malayo ka, pwede, pwede mong madilig yung mga halaman mo. Tignan nyo naman, oh. Ito na rin yung ginagamit kong panglinis. Ayan, kasi paiba-iba at panligo dun sa mga alaga ko na yun para hindi sila nasasaktan. Ayan. Naku, kung sa inyo, go na, i-check out nyo na to. Naku, nagtitrending pala to ngayon, hindi ko alam. So, ito yung haba ng twenty meters. Pinutulan ko pa yan kasi kumuha pa ako ng panglagay dun sa washing ko. Ayun, hanggang dun siya, oh. Sobrang layo na, oh. Diba? May kasama na yung connector at nozzle. So, bibilin mo na lang siya. Wala ka ng ibang parts sa bibilin. Kasama na lahat yan. Ayan, tingnan nyo. Lumang-luma na to guys. Matagal na sa akin. No? Ngayon nagtitrending siya. Tingnan nyo naman gano'n siya katibay, diba? Oh.